Sa kasalukuyang sitwasyon sa Gitnang Silangan, nagbigay ng matinding banta ang Iran laban sa mga bansa na kaalyado ng Estados Unidos. Ayon sa ulat ng Wall Street Journal, tinukoy ng Tehran na kung papayagan ng mga Arabong estado ang Israel na gamitin ang kanilang mga base militar o ang airspace para sa mga pag-atake, sila ay magiging target ng mga pag-atake mula sa Iran at sa mga proxy nito tulad ng Hezbollah, Hamas at Houthi. Ang banta na ito ay nagmula sa mga diplomatic channels at naglalayong ipaalam sa mga bansa tulad ng Jordan, United Arab Emirates, U A E, Saudi Arabia at Qatar na hindi sila ligtas kung sila ay makikilahok sa anumang operasyon laban sa Iran. Matapos ang mga pagbabanta, tila gumana ito at ang mga nabanggit na bansa ay nagpahayag sa administrasyon ni Pangulong Joe Biden na hindi nila nais na gamitin ang kanilang mga base militar o himpapawid para sa anumang pag-atake laban sa Iran. Sa kabila nito, ang Iran ay nagpatuloy sa kanilang banta matapos ang isang malaking pag-atake noong Oktubre uno, kung saan naglunsad sila ng humigit kumulang isang daan at walumpung missiles bilang pagtugon sa pagpatay kay Ismail Haniyeh, isang dating leader ng Hamas at iba pang mga target kabilang ang leader ng Hezbollah at isang mataas na opisyal ng Revolutionary Guard. Mismong ang Israel ay aminado na nagdulot ang missile attack ng pinsala sa ilan sa kanilang mga air bases at patuloy silang naghahanda para sa posibleng pagsasagawa ng retaliatory strikes laban sa Iran. Sa kabila ng tensyon, ipinahayag ni Pangulong Biden na wala pa talagang konkretong desisyon ng Israel kung paano tutugon sa Iran. Kahit sila na kaalyado ng Israel ay hindi na malaman kung ano ang susunod na gagawin ng bansa dahil nililimitahan ni Netanyahu ang mga impormasyon na binibigay nito sa Estados Unidos. Gayunpaman, binigyang diin pa rin ni U S President Joe Biden na hindi siya sumusuporta sa anumang pag-atake ng Israel laban sa mga pasilidad nuklear ng Iran. Bagkus nanawagan siya para sa isang proportional na pagganti na hindi na makakasira pa ng mga facility tulad ng mga langis dahil mas magiging malaki ang epekto nito sa mundo. Sa kabilang banda, maraming eksperto ang naniniwala na malaki ang magiging papel ng Saudi para pumagitna sa tensyon at mapigilan pa na lumala ang sitwasyon sa rehiyon. Ang banta mula sa Iran ay hindi lamang naglalayong takutin ang mga kaalyado ng U S, kundi pati na rin ang pagpapakita ng lakas nito bilang isang pangunahing bansa sa Gitnang Silangan. Ang pag-aalala ng mga Arabong estado ay lumalabas na tila takot sila na maipit sa isang mas malawak na hidwaan, lalo na kung sakaling magpatuloy ang mga pag-atake at retaliatory measures.
Sa ibang balita, nagpadala ang Amerika ng mga bagong F five na mula sa U S Air Force na dumating sa Gitnang Silangan ngayong linggo ayon sa pahayag ng militar ng Estados Unidos. Layunin ng Washington na hikayatin ang Israel na huwag magsagawa ng malawakang counterattack bilang tugon sa pag-atake ng Iran gamit ang ballistic missiles noong Oktubre uno. Tila ba naghahanda na rin talaga ang Amerika kung sakaling mauwi ang lahat sa all-out war? Ang mga F fifteen ay dumating sa isang hindi pa tinutukoy na base sa rehiyon noong Miyerkules, ayon sa U S Central Command. Sila ay sumama sa mga karagdagang F sixteen na dumating mas maaga sa buwang ito, na nagpalakas sa mga fighter squadrons ng U S na naroroon, kabilang ang mga advanced stealth F twenty-two Raptors. Mayroon ding ilang mid-air refueling tankers at isang aircraft carrier, ang U S S Abraham Lincoln na nasa Gulf of Oman at nasa estratehikong posisyon laban sa Iran at Yemen. Mayroon ding ilang U S Navy destroyers sa Red Sea at sa Mediterranean, kung saan ang isang amphibious-borne Marine Expeditionary Unit ay handa sakaling mag-utos ang Estados Unidos na ilikas ang kanilang mga mamamayan mula sa Lebanon. Ang layunin ng mga deployment na ito ay upang bigyang katiyakan ng Israel at mga bansa sa Persian Gulf, na kaalyado ng U S habang pinipigilan ng Iran mula sa pag-atake laban sa mga bansang ito o laban sa mga tropang Amerikano. Tumanggi ang mga opisyal ng Pentagon na buksan ang posibilidad ng pakikilahok ng militar ng U S sa mga pag-atake ng Israel. Nagkaroon din ng tawag si Netanyahu kay Biden matapos ang halos dalawang buwang katahimikan. Sa tawag na ito, tiniyak ni Biden ang kanyang ironclad commitment para sa seguridad ng Israel. Gayunpaman, tila inabandona na ng administrasyong U S ang kanilang dating panawagan para sa isang dalawamput isang araw na ceasefire sa Lebanon matapos itong tanggihan ni Netanyahu noong U N General Assembly Summit. Sa halip, nagsimula ng sabihin ng mga opisyal ng U S na layunin nilang makipagtulungan kasama ang mga bansa na kaalyado nila upang lumikha ng kondisyon para sa ceasefire, ibig sabihin ay pahintulutan si Israel na pahinain si Hezbollah bilang isang manlalaro sa politika ng Lebanon. Ngayong linggo, naghayag si Naim Qassem, deputy leader ni Hezbollah, tungkol sa kanilang pagiging bukas para sa isang ceasefire initiative na pinamagitan ni punong ministro Najib Mikati. Ito ay unang pagkakataon na nagbigay si Hezbollah ng senyales upang ihiwalay ang kanilang pag-atake laban kay Israel mula sa patuloy na digmaan sa Gaza.
Ang tagapagsalita naman ng State Department ay umalma at sinabing, nasaan umano ang Hezbollah noong mga panahon na nakikiusap ang Israel na itigil ang mga pag-atake sa kanilang bansa? Nasaan umano ang Hezbollah noong mga panahon na nais ng Israel ng isang kapayapaan? Pagkatapos ngayon ay hihingi ito ng tigil putukan kung kailan tila malapit na silang matalo sa digmaan laban sa Israel. Sa kabilang banda, tila ang Amerika ay gumagawa ng mga indirect action sa Iran dahil kamakailan lang noong Biyernes, ipinataw ng Estados Unidos ang bagong sanctions laban sa sektor ng langis at petrolyo ng Iran bilang tugon sa pag-atake ng Tehran laban sa Israel noong Oktubre uno. Sa ilalim ng bagong hakbang na ito, nagtalaga ang U S ng maraming kumpanya at negosyo na kasangkot sa mga aktibidad na labag sa umiiral na mga sanctions. Ayon sa Treasury Department, layunin ng mga sanctions na ito na tutukan ang tinatawag na shadow fleet ng Iran, mga barko na kasangkot sa pagbebenta ng langis ng Iran sa paraang lumalampas sa mga kasalukuyang sanctions. Sa ilalim ng bagong kautusan, sampung kumpanya at labimpitong barko ang itinaguyod bilang blocked property dahil sa kanilang pakikilahok sa mga kargamento ng petrolyo at mga produktong petrolyo mula sa Iran. Inanunsyo rin ng State Department ang pagpapataw ng sanctions sa anim pang kumpanya at anim na barko dahil sa pakikilahok sa isang makabuluhang transaksyon para sa pagbili, pagkuha, pagbebenta, transportasyon o marketing ng petrolyo. Ayon kay Treasury Secretary Janet Yellen, ang mga sanctions na ito ay nakatuon sa mga pagsisikap ng Iran na ilihis ang kita mula sa kanilang industriya ng enerhiya upang pondohan ang mga mapanganib at nakakasirang aktibidad, tulad ng pagpopondo sa Hezbollah, Hamas, Houthi at iba pang Iranian proxy sa Middle East. Kabilang dito ang pag-unlad ng kanilang nuclear program, paglaganap ng ballistic missiles at unmanned aerial vehicles. Sinabi ni Jake Sullivan, ang tagapayo sa pambansang seguridad, na ang mga sanctions ay inihayag matapos kumonsulta ang presidente sa mga kaalyado at kasosyo ng Amerika. Ang sitwasyong ito ay nag-ugat mula sa masalimuot na relasyon ng U S at Iran, lalo na matapos ang pag-alis ng U S mula sa Joint Comprehensive Plan of Action noong dalawang libo't labing walo. Ang J C P O A ay isang kasunduan upang limitahan ang nuclear program ng Iran kapalit ng pag-alis ng sanctions. Mula noon, patuloy ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang pagbibigay diin ni Yellen at Blinken tungkol sa epekto nito, hindi lamang para sa seguridad ng U S kundi pati na rin para sa seguridad ng buong rehiyon, ay nagpapakita kung gaano kahalaga para sa administrasyong ito ang pagkontrol at pagmonitor sa mga aktibidad ni Iran.
Sa kabila nito, may mga kritiko rin na nagtatanong kung epektibo ba talaga ang ganitong uri ng estratehiya o kung kailangan ng maghanap ng ibang paraan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad. Ang U K naman ay tila lumihis at sinabing hindi nila tutulungan ang Israel kung sakaling umatake ito sa Iran. Hindi pa tiyak sa mga ministro ng U K kung ano ang gagawin ng Israel at kailan ito mangyayari. Gusto nilang maiwasan ang digmaan at hindi sila sang-ayon sa pag-atake sa Iran. Ayon sa mga ulat, maaring ipagpaliban ang desisyon tungkol sa uri ng pag-atake hanggang matapos ang isang pagpupulong ng gabinete. Pagkatapos nito, malamang na kumonsulta si Ministro ng Depensa ng Israel na si Yoav Gallant sa kalihim ng depensa ng Estados Unidos na si Lloyd Austin. Naniniwala ang mga opisyal ng U K na si Punong Ministro Benjamin Netanyahu dahil sa kamakailang mga tagumpay laban sa Hezbollah ay maaring gumawa ng mas agresibong mga hakbang laban sa Iran upang palitan ang kapangyarihan sa rehiyon ng permanenteng. Nag-aalala ang mga diplomat ng Jordan na maaring subukan ni Netanyahu na sakupin ang West Bank, kaya nagbabala ang Jordan tungkol sa posibleng mga tugon. Pinag-iisipan din ng U K ang mga plano sa paglikas para sa kanilang mga mamamayan sa iba't ibang mga bansa sa Gitnang Silangan, hindi lang sa Lebanon. Binalaan ni eksperto sa Gitnang Silangan na si Hugh Lovatt na maaring magdulot ng mas malaking digmaan sa Iran si Netanyahu kung maglulunsad siya ng malaking pag-atake. Posibleng mahila ang mga kanluraning kapangyarihan sa gulo. Sinabi niya na bagamat nag-aalinlangan ang administrasyon ng Estados Unidos, maaaring samantalahin ni Netanyahu ang sitwasyon upang lalo pang palalain ang tensyon. Sa huli, wala pa rin nakakaalam kung kailan aatake ang Israel sa Iran, subalit isa lamang ang masisigurado, tiyak na magpapatuloy pa rin ang gantihan sa pagitan ng magkabilang panig.